Libre lang naman dyan. Birthday ni nanay. Birthday niya. Oo. Oo. Oo, birthday niya. Kaya sinasamahan ko, sinasamahan ko siya magtinda.
So kanina pa natin nakikita si nanay na nagtitinda, na nag-aalok sa mga construction na nandito sa kalsada.
<clears throat> Ano paninda mo na eh?
So wala pa namang sahod yung mga construction kaya hanggang ngayon wala pa siyang nabenta kasi lahat sila wala pang sahod.
Magkano ganyan? Tingin nga na dito.
Yan. So sabi ko kay nanay, uh, bigyan niya sila ng mga ano, mga paninda niya at sasamahan ko siyang magtinda. At sabihin na lang niya na uh, birthday niya para uh, pa-birthday niya na lang sa kanila.
Ayun o, bigyan mo pa doon o.
Yan. So para maubos kagad yung benta ni nanay, uh, babayaran na lang natin yung paninda ni nanay.
Ayun, ayun. Oo. Ha?
At isasabihin na lang natin na birthday ni nanay para tanggapin nila na uh, yung mga uh, paninda niya na ipamimigay niya.
Oo, sige, bigyan mo. Kung ilan sila, bigyan mo.
Yan. Tapos pag natapos, babayaran na lang natin mga kababayan. Yan. So si nanay, lapitan natin. Yan.
Sige, bigyan mo na sila. Kuha na kayo, kung magbabayad. Sige na. O, meron pa doon, oh. Para maubos yung paninda mo. Sige, bigyan mo. Oh. Meron pa kayong kasama doon sa dulo?
Meron pa yung mga kasama.
Okay na, nabigyan niya na. Doon pa, oh, meron pa doon, oh.
Ganun pa ba?
Oh. Para maubos yung ano mo, paninda.
Salamat. Salamat din.
<clears throat> Kuha na kayo, Noy. Libre lang yan, Noy. Libre. Libre ni nanay. Kuha na kayo. Libre ni nanay yan. Libre niya. Birthday ni nanay eh. Birthday niya. Kaya naglibre.
Sige. Oh. Yo, bigyan mo yung mga guard to, no? Oh, sige. Sige, kuha ka na, sir. Oh, sige. Ayan, marami pa siyang bibigyan na iba. Kaya naman dyan. Birthday ni nanay. Birthday niya.
Oh, birthday nanay?
Oo.
Nay, happy birthday, nay.
Oh.
Birthday pala yung nanay ngayon?
Oh, birthday niya. Kaya sinasamahan ko, sinasamahan ko siya magtinda.
Saan ka na, duty five nine?
<laughs> Ikot lang ako dito.
Sige.
<laughs> Sa gilid.
Habang naghihintay tayo mga kababayan, so binibilang ni Sir yung ano, yung mga kasamahan niya para mabigyan sila lahat.
Merienda daw, sir. Birthday ni nanay, birthday niya.
Yan. So hintay-hintay lang natin lumabas si nanay para malaman natin kung naubos na yung uh, paninda niya, kung na pinamimigay na na niya.
Bir- birthday niya, sir, birthday niya. Oh. Hindi, pakuhanin mo na. Kuha ka na, sir. Birthday ni nanay. Yan, bibigyan na pa si, ano, si Sarge. Naka-duty dito sa, ano, uh, Army. Yan. So, kanina pa nagtitinda si nanay, hindi maubos-ubos yung paninda niya. Yan. Nay, ilan lahat ang nabenta mo, Nay? Ilan lahat nabenta mo?
Kunin mo na.
Sa kanya yan. Para ano.
Sir!
Ako na magbabayad, sabihin mo ako na magbabayad.
Sir na naman magbabayad eh.
Kunin mo na, sir. Birthday niya, birthday ni nanay.
Oy, ang birthday ko, twenty-eight.
Oh, twenty-eight. Sa twenty-eight pa birthday mo?
Birthday ko, twenty-eight.
Oh, sige. Diba?
Ngayong March. Swerte ko naman.
Babayaran ko na lahat yan.
Thank you, thank you.
One, two, one, oh, yan oh.
Sa twenty-eight pa yung birthday ko eh. <laughs>
One, two, three, four, five, six. Oh, di ba? Tayo mo nabenta?
Thank you.
Oh, yan.
Maraming maraming salamat. Hoy!